Mga sir, bali ito, Mitsubishi Adventure. Ang problema ni sir ay ano, RPM gauge. Ayaw kahit ibirit ni sir. Yan. Yan. Kung may, minsan nagana daw, minsan hindi. Yan. Ngayon hindi talaga siya nagana, ayan oh. Yan. Kaya ano, dinala ni sir sa akin dito. Taga Dasma lang din si sir. Yan. Mitsubishi Adventure na diesel, yan si sir. <laughs> Ayan sir. <laughs> Kakalasin ko lang muna to sir ah.
Okay.
Yan. Yan, tanggalin ko muna to mga sir yung ano, yung panel gauge.
Para meron kang ano.
Pag meron kayong ginagawa sa sasakyan yung mga sir, ano, wag niyo kalimutan tanggalin yung negative sa ano, sa battery terminal para safe yung ano, yung gagawin. Yan. Ito, kakalasin ko muna mga sir yung ano, yung panel gauge. Bali dalawang tornilyo lang ang sir dito. Yan. Tapos apat yung nandito sa mismong panel gauge. Yan mga sir, natanggal ko na yung ano, tinanggal ko na lang dito yung RPM gauge kasi ang hirap tanggalin yung ano, yung isang sakit. Hindi ko na pinilit kasi baka mabasag. Yan, malutong kasi yan eh. Yan. Kaya dinukot ko na lang yung ano, yung RPM gauge lang naman may problema. Ito lang kinuha ko. I-repair ko muna to sir. Yan sir, bali ito i-repair ko na yung ano, yung RPM gauge ng Adventure. Bali itong ano lang kinuha ko doon sa sasakyan, yung RPM gauge lang kasi ang hirap tanggalin yung isang sakit ng ano, panel gauge. Hindi ko na pinilit, kaya naman dukutin to, kaya ginawa ko, dinukot ko na lang. Yan. Ito, bali may papalitan na ako dalawang ano, pyesa. Yan. Sunog. Yan o. Minsan mga sir, nagana daw to, minsan hindi. Pero pag nagana daw, sobrang baba. Hanggang 1,000 lang daw yung inangat ng ano, RPM niya. Kaya sakto naman walang pasok daw si sir. Dinala niya ngayon.
Uy.
Yan, ito sir, yung ano, sunog na sunog yung kapasitor. Yan. Ito yung papalitan ko. Ito yung papalit natin mga sir. Yan. Bago. Yan, bago na yung isa sir. Yan. Bago na. Yung isa naman tanggalin. Yan, sunog din sir. Yan. Litan-litan din ng bago.
Yan. Tapos na mga sir, bali no, sasalpa ko na lang ito ulit sa ano, sa adventure. Yan mga sir, bali ito, nasalpa ko na yung panel gauge at saka yung RPM gauge dito sa adventure. Bali ayan, nagana na. Yan. Nataas na palo na ng tama yung ano, RPM gauge ni sir.
Galing eh, no? Yun lang talaga pala kanya.
Oh. Yan. Yan. Ayos na mga sir, bali ganun lang.